Mapagpalang araw sa iyo, mga ma'am sir. Ngayon po sa araw na ito ay mag-pick up po tayo ng mga kalakal po dito po sa Vinzons Christian Academy na kung saan ang mga kalakal po nilang naipon ay ibibigay na po sa atin. Let's go! Punta na natin!
Oy! Sila yung bantay ng mga kalakal ito, mga kaibigan, no? <laughs> Oy!
Ayan po mga ma'am sir, napakadami pala ditong mga naipon po nilang mga kalakal tulad ng mga plastic bote at iba pa. At meron pong mga ibang mga bakal po rito. Ayan, siyempre naman, sigurado para sigurado tayo masugatan, magagloves po tayo. Okay mga ma'am sir, at ito po yung ating programa, ang Kalakal Ko Tulong Ko program. At kaya po nga nakita po yung ating layunin sa pagkuha po ng mga kalakal nito ay para po maitulong po natin sa ating pong mga kababayang mga senior citizen na nangangailangan at iba pang mga nangangailangan mga ma'am sir. Ay po mga ma'am sir, kung meron kayong mga kalakal po ay pwede po ninyong ibigay sa amin at pwede din namin bilhin. Ayan po mga ma'am sir. At kung naman ang resulta nito, ang kalalabasan po na pera, eh siyempre naman walang iba kundi sa pagtulong. Yan po mga ma'am sir. Kung meron po kayong mga basura, pwede kayong tumawag po sa aking cellphone number na 0909-1894951.
Ano naman yan?
Sa ating pong FB page, ang Sagap Balita po mga ma'am sir. Ayan po. Ayan, let's go. Labor of love lang po tayo mga ma'am sir. Love lang.
Ito po mga kaibigan ay binigay po sa atin itong school na ito, yung Vinzons Christian Academy. Ang kanilang pong mga plastic ay pinapick up po sa atin. Kasama po si Brother Marlon. Po siya po yung may-ari po ng junk shop mga kaibigan. Ayan po. At ito yung anumang mabinta nito ay yan po yung ating gagamitin po para sa materyales para kay Nanay Yuli, mga ma'am sir. Ayan po, ito po malaking tulong po ito para po sa iba pang mga materyales na bibilhin para po sa kanila pong tahanan. Ayan po. Thank you.